Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Samahan nyo kami ngayong hapon. Mayroon tayong uh, pupuntahan. Balikan natin si Ate Merlin at ang kanyang mga anak sa Tagaytay, Kaduwawan, Tabugon. Maganda ang panahon ngayon, walang ulan, kaya hindi madulas ang daan. Patuloy tayo, samahan nyo kami.
Ano tao bro? Ano may tao? Biya.
Tumba mo. Ayo! Maayong hapon! Ah, dito tayo sa bahay ni Merlin ngayon. Yan, ito po yung bahay nila. So, dinalaw namin ulit. May mga dala po kami.
Tayong bigas, grocery.
Mayroon pa tayong school supplies.
School supply.
So, dito muna natin ilagay. Ano muna natin. Mm.
Dito. Yan, mayroon tayong groceries. Mayroon tayong bigas. Ayan. Parking nagtarong, bro.
Yan, dumating na ang mga bata ni ate.
Asa man imong kuan igsoon?
Ah.
Hmm. Sinda kito pangalan nimo?
Rina.
Katrina. Hmm. Ayan, dumating na po sila. Ayan. Yan po, nandito po yung lola nila. Yan po guys, ah, dumating na po yung mga bata galing school. Yan po guys, ah, dito kami ngayon, dinalaw namin sila ulit si si Ate Merlin, Merlin no?
Ah.
Ate Merlin, mga bata. So ang yung pumunta kami dito, sino sino yung dalawa? Ikaw? Katong duha dire.
Ay, ang duha.
Kamong duha to dire no? Katong pag-ari na mo.
Rina. Ah.
Katong kusog kay ulan. O mao na inyong manghod usa.
Mm.
Yan po ay Ate Merlin, hali, hali, hali sa. So nandito din yung lola nila, na yung lola nila. So ang balay ninyo na dito no sa unahan.
Ora unahan.
Unahan. Oo. So kumusta naman Merlin? Yung bana, kumusta yung bana ni Ule?
Ah, gabi ni uli man ta sir.
Iya.
Hmm, balik na pod.
Balik na pod.
Hmm.
Oh, ka kanus na siya mo uli kanang kada kada ha?
Usahay ra. Muhatod sa konsumo ba?
Oo. Kada semana.
Dili kada kinsena.
Ha?
Kinsena.
Kada kinsena ra mo uli.
Mm.
Ikaw saan ka to nga grade gani? Grade three.
Grade three.
Oh, ikaw?
Grade two.
Grade two. Ikaw?
Grade six.
Grade six. Yung uh, pagpunta namin dito guys, ang nakita namin, ang nandito, itong grade three at saka yung grade six. So, ang request sa ating sponsor, bilhan sila ng bag, silang dalawa. Pero ikaw daw, unya na lang imuha kay duha ra ka bag among dala. Ha? Si ate, si kuya na lang siya si ate, ha? Ito po, uh, kunin bro. Ito po, dalawa lang ito. Ikaw lang ate ang bibili para sa kay Dodong, ha? Uh, bigyan kita na para pambili. So ito po, ah, uh, yan, bag. Mayroong bag at saka mayroong laman. Sige, buksan mo.
Grade three.
Isdog, isdog, are, buksan mo.
Kwa. Oh no.
Isdog, are.
Dara ah. Oh no.
Mm.
Si Catherine na lang na.
Mm.
Blihi bi.
Yan.
Tini.
Yan, kompleto. Mayroong roller, mga notebook, papel. Oo. At saka, ito po.
Ay dad ah biniti pa.
Ito lang, oh. Uh, buksan mo.
At ito ate, mayroong uh, groceries. Mayroong groceries. Yan, mayroon tayong groceries. At saka mayroon tayong ano po, bigas. Maraming salamat Sir Steven of Melbourne, Australia, and Sir J sa U K. Maraming salamat po sa inyo. Bukod pa niyan ate. Bukod pa niyan, bukod sa groceries, mga bag, uh, school supplies at saka itong groceries natin, mayroong cash na pinaabot sila si Sir J at saka si Steven. Yung isa si Dodong, ikaw lang ikaw lang magbili ng bag at saka dagdag school supplies ha.
Ah.
Dodong ha, si Mama lang ang bumili para sa inyo kasi dalawa lang po yung nabili namin. Ha? Dodong, isa kita pangalan nimo?
Katrina.
Katrina, ikaw?
J B.
Ikaw?
Guy.
Oo. Ito, Ate Marlene, uh, may mayroong ano. Ito po, uh, islog-islog gamay. One, two, three, four, five, six thousand.
Salamat sir sa mga nag-sponsor.
Ah, sige. Oo.
Salamat kay sir kay dako kay nagikatabang sa kuha.
Salamat sa supply
Oo.
mga bugas.
Oo.
Salamat sa school, school supplies o sa bag, bugas o mga grocery.
Oo. Yan. Yan po ha, sana makatulong yan sa inyo ha. Ah, inyo, inyong balay ate, pati nang guba ang ano man ginang wala gina-repair.
Dili dili ipa-repair sa kuan tag-iyas yuta kay balhin naman mi.
Oo. Ah, mo lilipat kayo.
Mm.
So asa mo mobalhin dito sa asa dapit?
Dito sa unahan lote sa akong maguwang.
Nailuti mo magwang.
Mm.
So mobalhin mo dito.
Balhin mi dito makapag mig kwarta.
Oo. Oo, yan po guys ah. Sabi ni ate, kung magkapira daw sila, lilipat sila doon sa lupa sa kanyang uh, kapatid kasi dito, hindi sa kanila dito. Hindi pumayag ang may-ari ng lupa na i-repair, ipaayos yung bahay nila. So kaya nga yung bahay nila sobrang sobrang ano po, you know, sira-sira.
Sira na.
So tiniis lang muna nila. Kung sana makatulong yan ha. Yung groceries, mayroon niyang mga gatas ha, sabon at saka mayroong dilata ha.
Ah.
Sige, dalhin mo yun sa loob. Arang i-kuan mo bro.
Salamat kay.
At saka ate.
Salamat kay sir.
Oh, ate, so, utusan mo sila ate, maglinis-linis ate.
Oh.
Grabe, sobrang dumi ate ah. No, yung mga galon ate ba, yarin sa gilid, inya limpyuhan. At saka ano po, ah, ito po. Mayroong sitaw, sili, at saka upo. Ah, ano po, seeds. So ate, ah, mag magloyong mo itanom ha. Yan po galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Yan na uh, tatlong pack na ano po, yung uh, seeds, mga buto ng gulay. Yan, sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. At saka uh, sa mga dala natin ngayon, maraming salamat sa nila ni Sir Steven sa Melbourne, Australia, Sir J sa U K. Maraming salamat po sa inyo. Sige, bye-bye na mo ha.
Ah,
Oo.
Salamat, sir.
Oo.